Okay, mga kababayan, wala na tayong pasakalye, no? Diretso na tayo sa usapang politika na magpapainit ng ulo at magpapabukas ng isip. Ngayon, ha, pag-uusapan natin ang mga hot na issue sa Senado mula sa mga akusasyon ng korupsyon hanggang sa mga senador na nagpapakita ng tapang at prinsipyo. Si Senador Rodante Marcoleta, mukhang bagong mukha sa Senado, at si Senador Jinggoy Estrada, veterano na laban ng labanang politikal <clears throat> ang mga nasa sentro ng usapan. Pero teka ha, may isang kongresista, si Joel Chua, na kailangan pag-usapan natin ng masinsinan dahil sa kanyang mga kilos na, sabihin na natin, medyo questionable. Kung ikaw ay nasa Quezon City, Los Angeles, Dubai o kahit sa Riyadh, Hong Kong o Toronto, itong episode na ito ay para sa iyo, no? Lalo na sa mga kababayan nating OFW na gustong-gustong malaman ang tunay na nangyayari sa gobyerno. Layunin natin na maabot ang 100,000 subscribers sa channel na ito. Kaya't i-hit na ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan mo sa Sydney, Singapore o kahit saan. At magpadala ng super thanks para suportahan ang content natin sa puno ng katotohanan at wit. Ngayon, pag-uusapan natin ang main course. Ano nga ba ang mga isyong ito? Bakit sinasabing may mga korap na bakulaw na nataranta kay Marcoleta? At bakit binira ni Jinggoy ang apat na senador? Ano ang ginagawa ni Congressman Chua na ikinagagalit ng marami? Tara, simulan na natin. Kung may isang senador na biglang sumikat na parang bituin sa langit ng politika, walang iba yan kundi si Senador Rodante Marcoleta yon, ha? Dating representante ng Sagip Party List, si Marcoleta ay kilala sa kanyang matapang na laban para sa mahihirap at sa kanyang koneksyon sa Iglesia ni Cristo. Ang kauna-unahang senador na kaanib ng INC. Pero teka, hindi lang yan ang dahilan kung bakit siya pinag-uusapan. Noong 2025, ha, naging senador si Marcoleta matapos ang kanyang matagumpay na kampanya sa ilalim ng Partido Demokratiko Pilipino. Siya ang tipo ng politiko na hindi natatakot magmalaki ng kanyang prinsipyo mula sa kanyang paninindigan sa Magna Carta of the Poor hanggang sa kanyang pagsalungat ng ilang kontrobersyal na issue, tulad ng paggamit ng pondo ni Vice President Sara Duterte. Pero ang tanong, bakit nataranta mga kurap ng bakulaw? No, ayon sa mga balita, si Marcoleta ay naging thorn in the side of the political may hidden agendas. No? Ang kanyang pagsalungat sa investigasyon sa pondo ni VP Sara Duterte ay nagdulot ng galit sa ilang kongresista at senador. Pero para sa kanyang mga taga-suporta, ito ang pruweba ng kanyang integridad. No? Sa isang pagdinig noong 2025, sinabi niya na ang West Philippine Sea ay hindi umiiral sa international maps na agad kinontra ng mga kritiko. No? Pero plot twist, Nag-backtrack siya at nilinaw na ang dagat ay sa Pilipinas pa rin, no? Kahit ano pang tawag dito. Okay, parang si Marcoleta ang bagong superhero ng Senado ha. May cape ng prinsipyo pero minsan nadudulas sa script. Ang tanong mga kaibigan, tunay bang hero siya o anti-hero na may sariling agenda, no? Sa mata ng mga OFW sa Dubai, Qatar at Japan, ang ganitong paninindigan ay mahalaga dahil gusto natin ng leader na hindi natatakot magsalita. Pero kailangan din natin maging maingat ha, sa mga sinasabi. Ang West Philippine Sea issue ay sensitibo, lalo na't may tensyon sa China. Ano sa tingin ninyo? I-comment down below. Gusto mong malaman ang buong kwento ni Marcoleta? I-hit ang subscribe button at i-share sa mga kababayan natin sa Canada, Australia at UK. Mag-super thanks na rin ha para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Okay ha? Si Senator Jinggoy Estrada ay parang action star sa pelikula ng politika. Laging may malaking eksena pero seryoso ha? Si Jinggoy ay isa sa mga pinakaproduktibong senador noong kanyang unang termino na naghain ng mahigit 617 bills at resolutions. Ha? Ngayon, bilang Senate President pro tempore, muli siyang nasa spotlight dahil sa kanyang mga hard-hitting na pahayag laban sa apat na senador. Ha? Pero sino ang mga ito at bakit sila binira? Ayon sa mga ulat, si Jinggoy ay nagmalaki ng kanyang tapang laban sa mga senador na umano'y sangkot sa mga shady dealings. Bagamat walang pangalan na binanggit, ang mga balita ay nagpapahiwatig na ito ay konektado sa mga isyung pampulitika tulad ng pork barrel scam at iba pang korupsyon. Ang kanyang kasaysayan bilang senador ay puno ng drama mula sa kanyang pagkakakulong noong 2001 at 2014 dahil sa plunder at pork barrel scam hanggang sa kanyang pagka-acquit at muling pagkabuhay sa politika. Isang araw ha, noong 2013, si Jinggoy ay naging acting Senate President matapos magbitiw si Juan Ponce Enrile. Parang pelikula ha, ang panday. Bumalik siya mula sa kontrobersiya at ngayon ay nangunguna ulit sa Senado. Pero teka, paano siya nakabalik? Sa suporta ng mga botante kabilang mga kababayan natin sa Metro Manila, Cebu at Davao na naniniwala sa kanyang kakayanan. Si Jinggoy ay parang phoenix, ha, bumabangon mula sa abo ng kontrobersiya. Pero ang tanong mga kababayan, tunay bang malinis na ang kanyang record? O may script pa rin sa likod ng kanyang mga galaw, no? Isa sa mga hinintay natin kay Jinggoy ay ang kanyang panukala para sa mga mas mahigpit na anti-corruption laws. No? Pero habang binabatikos niya ang apat na senador, kailangan natin tanungin ano ang plano niya para matiyak na hindi na mauulit ang mga alegasyon ng korupsyon. Ano sa tingin niyo mga kababayan? Sa Hong Kong, Singapore at Saudi Arabia, si Jinggoy ba ang tunay na action star ng Senado? I-like at i-comment ang inyong opinion. Mag-super thanks na rin ha para sa mas maraming ganitong content.
Ngayon, pag-usapan natin si Congressman Joel Chua, ang lalaking parang laging may mic drop sa kanyang mga pahayag. Pero bakit nga ba siya pinupuntirya ng galit ng marami? Si Chua, nakilala sa kanyang vocal na pagsalungat sa ilang politiko, ay nasangkot sa mga isyung nagdulot ng init sa social media at mainstream media. Pero teka, ano ba talaga ang ginagawa niya na ikinagagalit ng marami? Ayon sa mga ulat, si Chua ay madalas na nangunguna sa mga investigasyon na may political undertones. Ha? Halimbawa, ang kanyang pagsuporta sa ilang kontrobersyal na House inquiries ay nagdulot ng akusasyon na siya ay ginagamit bilang attack dog ng ilang mas makapangyarihang politiko. Bukod dito ha, ang kanyang mga pahayag laban sa ilang senador, kabilang na mga kaalyado ni Marcoleta at Estrada, ay nagdulot ng tensyon sa Kongreso. Si Chua parang class clown na lagi may punchline, no? Pero minsan ang mga biro niya ay hindi tinatawanan. Lalo na mga hinintay niya, no? Ang tanong, mga kaibigan, para sa bayan ba ang kanyang mga laban o para lang sa clout, no? Sa isang banda ha, si Chua ay maaaring makita bilang isang matapang na kritiko na hindi natatakot magsalita laban sa mga makapangyarihan, no? Sa kabilang banda, ang kanyang mga aksyon ay maaaring may motibong pampolitika, lalo na't ang kanyang mga target ay madalas na mga kaalyado ng administrasyon. Ano ang katotohanan? Kailangan natin maghukay ng mas malalim. Okay, para sa mga OFW sa Italy, Malaysia at Germany, mahalaga ang transparency sa gobyerno. Ang mga ganitong issue ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang checks and balances sa ating demokrasya. Pero kailangan natin maging maingat, ha? Hindi lahat ng ingay ay nangangahulugang progreso. Ano sa tingin ninyo kay Chua? Hero o villain? I-share ang inyong saloobin sa comment section at i-subscribe ang channel natin para sa mas maraming ganitong talakayan. Mag-super thanks na rin ha, lalo na kung nasa London, Doha o Vancouver ka. Ngayon, pag-usapan natin ang mas malaking larawan. Bakit lagi mainit ang usapang korupsyon sa Pilipinas? Mula sa pork barrel scam hanggang sa mga bagong alegasyon, parang hindi natin maiwasan ang mga isyong ito. Pero teka, ano nga ba ang solusyon? Isang OFW sa Dubai ang nagsabi sa akin, "Kuya, bakit parang laging pare-pareho ang balita sa Pilipinas? Korupsyon dito, korupsyon doon." At totoo yan ha? Mula sa panahon ni Marcos Sr. hanggang ngayon, ang korupsyon ay parang cockroach na hindi nawawala. Pero mga tulad ni na Marcoleta at Estrada na may kanya-kanyang laban ay nagbibigay ng pag-asa o nagdudulot pa ng mas maraming gulo. Ang mga panukalang batas na tulad ng Magna Carta of the Poor ni Marcoleta at ang anti-corruption bills ni Estrada ay nagpapakita ng potensyal na baguhin ang sistema. Pero ang problema ha, paano natin masisigurong ang mga batas na ito ay hindi lang pang PR? Kailangan natin ng mas mahigpit na transparency, laws at independent audits ng government funds. No? Parang reality show ang politika natin ha. May mga plot twists, villains at heroes. Pero mga tanong ha, mga kababayan, kailan kaya magkakaroon ng happy ending?
Kung gusto mong malaman ang solusyon ng korupsyon, ha, i-subscribe ang channel natin at i-share sa mga kaibigan mo sa New York, Tokyo at Kuwait. Mag-super thanks na rin ha para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Kaya mga kababayan ha, ano ang natutunan natin ngayon? Si Senator Marcoleta, isang bagong puwersa sa Senado na may tapang at prinsipyo. Pero hindi rin siya perpekto ha. Si Senator Jinggoy Estrada, kahit may kontrobersyal na nakaraan, ay patuloy na nangunguna sa mga laban para sa bayan. At si Congressman Joel Chua ha, well, siya ang tipo ng politiko na kailangan nating bantayan. Hero ba siya o troublemaker? Ang mahalaga mga kaibigan ay manatiling mapagmatyag tayo, no? Sa Quezon City, Davao, Los Angeles o kahit sa Dubai. Ang boses natin bilang mga Pilipino ay mahalaga. Kaya't i-hit ang subscribe button, i-like, i-comment at i-share sa mga kababayan natin sa Canada, Australia at Saudi Arabia. Magpadala rin ng super thanks ha para maipagpatuloy natin ang mga ganitong talakayan na puno ng katotohanan, wit at heart. Hanggang sa susunod na episode mga kababayan, mabuhay ang Pilipinas at mabuhay kayong lahat.